Sino-sino nga ba ang pinakamayayamang pamilya sa Pilipinas ngayong 2025 na kaya lang naman pakainin ang normal na pamilyang Pilipino at isang buong barangay o city dahil sa laki ng network at yaman nito? Alam kong meron ng iilang mga pamilya pumapasok sa inyong isipan. Kaya tara, simulan na natin kung tama nga ba ang iniisip mo. Ang ikatlo sa ating listahan ay ang pamilyang Razon. Oo, maaaring hindi masyadong kilala ng iilang mga normal na tao ang pamilyang Razon dahil hindi naman sila masyadong showy or madalas makita sa telebisyon o di kaya sa mga news. Ngunit, hindi maikakaila ang kanilang yaman. Meron lang naman silang net worth na mahigit kumulang 10.9 billion US dollar. In peso? Now, do the math. <laughs> Sobrang laki nito, mga kaibigan. Ilan sa mga kilalang negosyo nila ay ang Bloomberry Resort Corporation na nagmamay-ari lang naman ng mga luxury hotel sa Manila. Kasama na dito ang mga gaming hotel tulad ng Solaire Resorts and Casino na tinatambayan lang naman ng mayayamang tao sa Pilipinas. Sila din ang nagmamay-ari ng More Power na kilalang malaking supplier ng kuryente sa Iloilo since 2019. At sila lang din naman ang nag-take full control sa operation ng isa sa pinakakilala nating supplier ng tubig na Manila Water noong 2024, na siya namang big supplier ng tubig sa buong NCR o Manila. Isa sa pinakakilalang negosyo na nadomina ng pamilyang Razon ay ang industriya ng cargo shipment logistics. Sila lang naman ang nagmamay-ari ng isa sa pinakamalalaking container terminal services sa buong Pilipinas at sa ibang bansa. Ito ay sa pamumuno ni Enrique Clar Razon Jr. na mismong CEO ng kumpanya. Ang pamilya nila ay nag-focus sa mga supplies facility sa bansa, kaya di naman nakapagtataka ang biglang paglago ng kanilang mga negosyo sa buong Pilipinas. Ang ikalawang pamilya naman na ating babanggitin ay malamang pasok sa list ng mga naiisip mo. Sila lang naman ang pamilyang Sy na sinimulan ng yumaong si Henry Sy na may net worth lang naman na mahigit kumulang $13 billion. Wow! O siya, sige, sige, sige. Alamin natin kung ano ang mga negosyo nila. Sila lang naman ang nagmamay-ari ng SMDC na kilalang building developers sa Pilipinas. Lahat ng makikita mong naglalakihang mga building na ginagawa at may tatak na ganito, oo, kanila yon.
Sila din ang nagmamay-ari ng mga kilalang bangko sa ating bansa na sa malamang at malamang ay nakapag-withdraw at deposit ka na sa kanilang negosyong ito. Ito lang naman ay ang bigating bangko sa Pilipinas na China Bank at BDO. Ngunit isa sa pinaka naging tatak at nakilala ang pamilyang ito ay ang dating Shoe Mart o kilala na natin sa tawag ngayon na SM Malls. Lahat ng makikita mong SM sa buong Pilipinas ay pagmamay-ari lang naman nila. Ang SM Department Stores, SM Supermarket, SM Hypermarkets, Save More, at Alfamart Trading Philippines Incorporated. O, di ba? Grabe. Nalunod ka na ba sa mga negosyong ito? Well, ganyan sila kayaman. Yung tipong sa panaginip mo lang ito mararanasan, nagigising ka tapos lahat ng makikita mo tulad ng mga damit, pagkain, gamit, at kung ano-ano pa ay tuturo mo na lang at sayo na. Well, I think hindi naman sa ganong paraan na train at pinalaki ang mga anak ni Henry Sy. Well, hindi na ito mawawala na tatak nila sa Pilipinas. Ang mga malls na kanilang ginawa na alam ko namang natambayan mo na at nagpalamig sa aircon nila. Okay, sige. Dako na tayo sa ikatlong pamilya. Sa pagre-research ko, itong pamilyang ito ang nangunguna in terms of net worth o yaman. At tiyak na ito ay iyong ikakagulat. At ang una sa ating listahan ay ang pamilyang Villar na mayroon lang naman 17.3 billion US dollars. Wow! Sino ba naman ang hindi makakakilala sa pamilyang ito? Na kaya nang pakainin at busugin araw-araw ang mga mahihirap na Pilipino sa isang komunidad. O di ba? Sila lang naman ang nagmamay-ari ng mga property tulad ng Camella Homes, Vista Mall, All Homes, All Day Mart, Golden Haven Memorial Park Incorporated, at Fine Properties Incorporated na isa lang namang kilalang real estate developer. Well, kung mapapansin ninyo, ang mga pamilyang aking nabanggit ay may same pattern. Ang Razon family ay nakapokus sa logistic terminals at ang Sy family naman ay nakapokus sa basic needs store ng mga Pilipino. Ibahin ninyo ang Villar na nadomina naman ang real estate industry. Dito kasi nakapokus ang kanilang angkan, ang bumili at magbenta ng malalawak na lupain at itayo ang kanilang empire.
At dahil sa tatag nito ay kaya nang buhayin ang susunod na saling lahi ng mga Villar hanggang sa kaapo-apuhan nito. Wow! Kilala din ang pamilyang ito hindi lang sa real estate kundi bilang mga politiko ng bansa. Nice combination, ha? Money and power. Ganyan kalupit ang pamilyang Villar. At hindi pa dyan natatapos ang lahat dahil sa isa sa pinakanakikilala ngayon na baka hindi mo pa nalalaman at baka dito mo lang malaman ngayon sa ating vlog na meron lang naman silang tinatawag na Villar City. What? Tama ang narinig mo, ito ay matatagpuan sa Bacoor, Cavite. Oo, ganun kayaman ang pamilyang Villar na ultimo buong city ay kaya na nilang itayo at ipangalan sa kanilang pamilya. Ito ay mahigit kumulang 3,500 hectares na kayang magtayo ng iilang munisipyo sa loob nito dahil sa lawak at laking nasasakupan ng lupain nila. Grabe! Sabi-sabi ng ilan, ito daw ang tatalo sa prominenteng BGC ng Taguig at sosyal na lugar sa Filinvest Alabang na sikat na mga lugar sa Manila. Ikaw, kung mapagbibigyan ka ng pagkakataon, saang pamilya mo gustong mapabilang sa tatlong pamilyang ito? Mag-comment ka dyan sa baba at ating pag-usapan. Salamat sa panonood mga katikoys. This is Kuys Fred and I'm signing off.
Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aming YouTube channel at Facebook page para lagi kang updated sa mga bagong content na aming ilalabas.